Good morning! Ayan, pagkaganda ng bundok Banahaw. Ayan. Whew! <laughs> Okay. Good morning po sa inyong lahat. Once again, may doon naman akong isang opinion na ibibigay sa inyo. Ito naman po yung opinion ko lang. Okay? Madalas, ito po ha, ito po yung opinion ko lang. Pag nakakakita ko ng mga magagandang katawan, yan, yung mga abs, okay? Magaganda ang uh, mga pisik. Um, parang ako'y tuwang-tuwa. Okay? Na sana maging ganun din yung katawan ko, na sana all, sana all na lang, ano? Pero alam nyo guys, kung gusto nga naman natin magkaroon ng magandang katawan, kailangan nating mag-effort. Okay? Walang ibang gagawa niya kundi tayo. Walang ibang gagawa kundi ang ating sarili. Andun na yung masaya tayo na makita silang ganon. But kung hinahangad natin maging ganon, kailangan samahan natin ang action. Mag-exercise tayo, kumain ng healthy foods, okay? Papansin ko din kasi na karamihan kung kailan nagkakasakit, saka mag-exercise, kung kailan meron sakit na, saka magda-diet, saka iiwas sa mga hindi masusustansyang pagkain. Yan. So, sabi nga, ang pag-exercise ay para makaiwas, hindi para magpagaling. <laughs> Yan yung tinatawag natin na prevention is always better than cure. Kaya mas mabuti na yung umiwas kaysa magpagaling. And that is only my opinion. Thank you and good morning.